Nanggaling kami sa airport and then dumaan kami sa isang bagong restaurant, bagong bukas lang. Kasi gusto namin malaman nang iisyoso ba kami, pero napakaganda nga naman ng lugar niya along the seaside. At ito makikita natin ang kanyang mga background, puno ng mga natures sa paligid, mga magandang puno, malalaki, nakakatuwa, mas saya ng puso pag nakakita ka ng ganito kasi napakaganda ng kanyang beauty. Pagdating kasi sa natures, mahilig ako dyan. Kasi dyan natin nakikita ang buhay natin. Kasi ang natures ay ginawa ng Diyos at ang buhay natin ay ginawa rin ng Diyos. Kaya dyan ako nag-a-admire. At ngayon ay ito, papasok kami sa kanilang extension na cottage. At malaki nga naman itong lugar. Mayroon sa loob na hindi along the seaside or mayroon din sa kabila na along the seaside. So pagdating namin, napakaganda ng panahon, walang ulan, maaraw, mainit na malamig ang hangin, nag-combine. Ayun, oh, hindi, pero yung tubig hindi masyadong clear kasi bigla lang nagataob or bigla lang tumataas ang tubig. So, habang nandoon na yung aking mga kamarad, <laughs> ay kumukuha muna ako ng video sa loob. Ayan, maraming tao, punuan. Mahirap nga kami nakakuha ng lugar kasi lunchtime talaga, mga 1 o'clock. So ayan, naghihintay kami kasi ang daming tao nga naman. At nagakwentuhan kami kasama ang aming best friend, BFF namin. Ayan, siya lagi ang taga-sundo sa amin pag dumating kami ng Iloilo. Ayan, nag-order nga ako ng laswa na gulay. May hipon din pala. Kasi yung gantong luto ay wala yan ng mantika. At maganda sa appetite. Ayan ang aming mga in-order. Lutong Pinoy talaga. Kasi Namimiss namin yung lutong Pinoy kahit sa pagluluto lang ng hipon ay may pagkakaiba at ito ay pork sisig. Ayun ang aking in-order na laswa. So, naghigop muna kami ng sabaw na laswa para mainitan ang sikmura. At mayroon din silang, ito ay European style rin yan. Minsan ginagawa ko. At ito ay kare-kare, yung hita ng baka. Ang galing. At <clears throat> ayan, ang kanilang kasag, may bagoong, kompleto. Hindi naman karamihan ang aming binili kasi yung makaya lang namin kainin. Ayun, may squid. Pero dalawa kasi ang in-order namin na kasag. Namimiss namin yan lahat. Masarap talaga ang kanilang luto dyan. Kasi, syempre, pag bagong bukas, at kahit tumatagal, lalong sumasarap naman talaga ang mga handa ng mga restaurant kasi nag-progress. Ayun, tuwang-tuwa naman ang lahat, nagkakwentuhan, may tawanan. Kaya nag-enjoy kami. At tuloy-tuloy lang. Ako busy sa pagbibideo, sila nag-enjoy ng kumain. Kasi ang sabi nila, tuwing magpunta kami ng restaurant, nag-enjoy daw ako sa video at hindi sa pagkain. So ayan, tapos na kami, pinabalot namin yung hindi namin naubos. At habang naghahintay, tuloy-tuloy pa rin ang aking pagbibideo. Kasi I am taking advantage sa mga lugar nga nakakatuwa. May mga memories. Ayan, si Sergio, ang kanyang dalawang dalaga. At tapos na kami, pauwi na kami. Ayan, makikita ninyo ang kanilang entrance. Maganda. Malaki kasi, malaki din ang parking nila. Pagpasok mo ay parking kaagad. Tapos pag pumasok ka pa doon pa, makikita mo na yung mga natives na mga bako.